Good day mga idol, yan, usapang R C B C PULZ po muna tayo. At uh, sasagutin natin yung tanong ni Idol Love R T eight two one seven. Sabi niya, Sir, tanong ko po, paano kung endo na po ako? Eh may balance pa ako sa salary loan. Paano po ang ibang option ng pagbabayad? Kasi po, isosurrender yung A T M. Salamat po. Yun. Uh, salamat sa iyong uh, katanungan, Idol Love R T eight two one seven. Yan. So, meron po tayong uh, ano, dalawang option po kung paano natin babayaran yung ating uh, balance sa ating salary loan. Pwede po tayong pumunta po uh, over the counter. Yun, yun po yung isang option natin. Punta po tayo sa mismong R C B C branches, yung pinakamalapit po na R C B C branch sa inyo, sa inyong lugar. As long as alam nyo po yung inyong uh, sixteen digit loan account number. Yun po ay makikita sa ibaba po ng outstanding balance ng inyong loan. Yung sixteen digit number po, yun po yung gagamitin ninyo para makapagbayad ng inyong balance sa salary loan. Or yung pangalawang uh, option po is uh, online payment po. Maaari po kayo magbayad sa inyong uh, R C B C PULZ account or GCash or PayMaya. Basta po ang, ila ang ilalagay po ninyong uh, biller name po ay R C B C Credit Bank Card po. Yun, so yun po yung uh, option kung paano po ninyo mababayaran ang inyong loan, idol. And sana nakatulong tong video na to. At hanggang sa muli. Bye-bye!